Pagkilala, pagpupugay at pasasalamat. Ito ang layunin ng programang inorganisa ng Schools Division Office of San Jose del Monte para sa mga babaeng kawani ng kagawaran ng edukasyon sa lungsod na may makabuluhang naiambag sa edukasyon. Kakayanan ng kababaihan, patuloy na napatutunayan. Bilang bahagi ng Buwan ng Kababaihan, kinilala at pinarangalan ng 131 kawani ng Department of Education San Jose del Monte dahil sa kanilang mahalagang kontribusyon sa ating lipunan at sa sektor ng edukasyon.
Mula sa Heroesville Elementary School, Ma'am Josephine Sioco.
Para sa 15 taon nang nagseserbisyo na si Ma'am Merlita, malaking bagay ang pagpupugay na ito para sa mga kababaihang kawani ng DepEd SJDM.
Ako bilang isang mami, alam kong may mga pagkukulang sa oras kung saan minsan hindi nakakasama ang mga anak dahil sa dami ng trabaho. Pero ganun pa man, nakakatuwa na ang DepEd CSJDM ay patuloy na nagbibigay ng parangal o pagkilala sa mga kababaihan. Masayang masaya ang pakiramdam kung saan napararangalan ang mga kababaihan katulad ko.
Kasabay nito, kinilala rin ng DepEd SJDM si Regional Director Dr. May B. Eclar dahil sa kanyang mga isinulong na programa sa edukasyon.
Tanggapin po ninyo ang aking lubos na pasasalamat at pagsaludo sa inyong dedikasyon at pagmamahal sa inyong sinumpaang tungkulin bilang isang lingkod bayan at bilang isang kawani ng kagawaran ng edukasyon. Tayo ang buhay na patotoo na ang mga kababaihan ay may angking galing at talino upang makapaghatid ng dekalidad na serbisyo sa ating lipunan.
Dahil sa kanyang mga natatanging proyekto, programa at adbokasiya sa ikauunlad ng edukasyon, binigyang pagkilala at pagpupugay ang Ate ng Bayan, Congresswoman Florida P. Robes ng ating Sangguniang Panlungsod at DepEd SJDM. Hindi maitago ni Ate Rida ang kanyang saya sa pagkilala ng DepEd SJDM dahil ayon sa kanya, ito ay nagpapatunay na nararamdaman ng mga San Joseño ang mga naging sakripisyo ng magkatuwang sa progreso upang umunlad ang sektor ng edukasyon sa lungsod.
Salamat sa DepEd family sa lungsod ng San Jose del Monte. Alam niyo po, simula po nung naupo po si Mayor Arthur bilang kongresista at ngayon ay mayor, talagang ang una niya po ang inasikaso ay ang edukasyon. So dahil si Ate Kong ay katuwang, kadoble aksyon sa solusyon ng ating punong lungsod, sobrang happy po ako dahil ang laki po ng improvement na ng ating DepEd family. Sa ating mga kababaihan, na mga guro, sabi ko nga po, let's serve as an inspiration to all and never stop believing that you can, na kaya natin ang isang bagay, pero ang lahat ay pinag-aaralan. Maraming salamat sa pagkilala niyo po kay Ate.
Para sa Balitang San Joseño, ako si Mira Boñon, Public Information Office.